Luis Manzano nagsalita na tungkol sa isyu nila ni Jessy Mendiola. Sa unang pagkakataon, nagsalita na si Luis Manzano hinggil sa kontrobersyang kinahaharap nila ng kanyang asawang si Jessy Mendiola. Sa isang emosyonal na panayam, inamin ni Luis na dumaraan sila sa isang mabigat na pagsubok sa kanilang relasyon. Hindi niya direktang kinumpirma o itinanggi ang mga paratang ngunit iginiit niyang pareho silang nasaktan. Ayon kay Luis, mahal pa rin niya si Jessy ngunit kailangan nilang pag-isipan ang kanilang kinabukasan. Humingi siya ng paumanhin sa publiko sa pagkakadamay ng kanilang personal na problema sa media. Ipinahayag din niyang umaasa siyang darating ang panahon na magkakaayos sila. Sa ngayon, pinili muna ni Luis na magpahinga at mag-focus sa sarili. Nagpasalamat siya sa mga taong patuloy na sumusuporta sa kanya. Hindi na rin siya nagbigay ng karagdagang detalye upang maiwasan ang mas malaking gulo. Patuloy ang paghihintay ng publiko sa magiging pahayag ni Jessy kasunod nito.